Ang aking account sa Facebook is mayroong nag-duplicate. Hindi po ako gumawa sa account na kagaya nito. Kasi kung ating susuriin mga kababayan, ito ginawa noong September 12 lang. Nakita niyo itong cursor ko. Itong litratong nandito sa baba, ginawa September 12, alauna ng hapon. Wala akong ginawang ganitong klaseng Facebook account mga kapatid, mga kababayan. Ngayon, kung ating tingnan dito sa kanyang profile, ito gamit niya pangalan ko, ayun o. Kita niyo ang aking damit kulay pula. Ito yung kanya ini-screenshot niya tapos ginawa niya ng bilog na ito. Hindi ako gumawa nito mga kababayan. Bagamat ang mukha at ang damit, eh ako ito. Kung ating suriin, ang about niya kagaya dito sa may parteng kaliwa. Kung tingnan natin, ang kanyang overview, no workplace, no school, no, wala lahat, wala lahat. Ang work and education, wala lahat. Oh. Ang kanyang place, wala rin lahat. Oh. Contact, wala. Ibig lang sabihin, wala talaga. Walang laman ang utak nito mga kababayan. Pangluloko lang ang alam nito. Ang ating details, oh, ang details, wala rin. Oh. Lahat dito wala. Yan. Pero gamit niya ang litrato ko, mga kababayan, mga kapatid. Baka matulungan niyo ako nito at baka may alam kayo sa tao nito, baka pwede nating ilagay ito sa lata at gawin ito itong sardinas. Pangluloko ito mga kababayan, ito yung sinasabi nito, identity theft. Ninanakaw niya yung aking mukha, pati yung aking pangalan. Siguro, gagawa ito ng kalokohan in the future. Gagamitin niya itong aking pangalan para kung ano man ang problema, ako ang hahanapin ng mga otoridad. So mga kababayan, sa araw na to, sa petsa na to, ngayon is Monday. Ngayon ko lang kasi ito natuklasan. Monday, ang oras ngayon is ano na, alas 8 na, alas 8:30 na ng gabi. Petsa 30, September 30. September 30. Ginawa itong Facebook na ito, fake na Facebook account, ay noong September 12. So mga kababayan, baka matulungan niyo ako dito, may alam kayo dito. Pakisabi lang sa mga mayroong mga otoridad dyan at itong ipahuli ito. Identity theft ang kanyang ginagawa. Hindi po ako gumawa nito mga kababayan.
So lahat dito sa kanyang about, nalagay dito sa about, wala. Lahat no, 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 no. Wala, walang lugar, wala edukasyon, kung ano pa man. At bago ito ginawa niya, September 12 pa lang. Sa mga friends niya dito, mga kababayan, oh, wala pa rin siyang mga friends. Yan, no friend to show. Sa kanyang mga photos, yan, photo ko pa rin, ayun oh, ko pa rin. Kasi bago lang ito ginawa. Ang video, wala siyang video. Wala pa nga mga activity ito. More, ang more dito wala rin oh. So mga kababayan, ito ay fake account. Ginawa ito ng mga scammer. Baka siguro member ito ng mga nabuwag dyan ng magaling mang scam dyan sa may parte ng Pampanga, sa may Bamban, Tarlac. So mga kababayan, yan lang po ang aking panawagan dito na ang account na ito, gamit niya yung aking pangalan pati aking litrato. Hindi po ako ito, mga kapatid, mga kababayan. Hindi po ako nito. Hindi akin, hindi akong gumawa. Ngayon, in the future, baka gamitin niya ito sa panluloko, mga kababayan. Ingat lang po ako, ingat lang po kayo. Wala akong kinalaman kung ano man mga gagawin dito. Kasi ang aking tunay na Facebook account, makikita ninyo dito sa, yan, ito yung aking tunay na Facebook account, mga kapatid. Ayan o, ang aking tunay na Facebook account. Ang profile pic ko ay iba. Ayan, ayan ang profile pic. Yan, makita ninyo. Kung makita niyo dito sa may taas, bandang kanan, ganun din po. Sa may parte naman ng kaliwa, ayan, ganun din po ang aking Facebook account. Ito po yung aking totoong account. So mga kababayan, niloloko lang kayo kung makikipag-ugnayan kayo sa tao na ito. So yan lang po ang aking pananawagan. Today is September 30, alas 8:30 ng gabi, 2024. So sa lahat ng mga otoridad, sa mga nakakaalam sa mga bagay nito, baka naman kung may alam kayo dyan sa gumawa nito at alam naman ninyo ang kanyang ginagamit na litrato. Hindi po ako, mga kababayan, hindi ako yan. Hindi akong gumawa. Hindi akin yan. Fake account po yan sa pangalan ko. Magnanakaw tawag nito eh. Identity theft. So mga kapatid, mga kababayan, hanggang dito na lang ako. Ito, dalawa na nga itong nandito. Oh. Ayan, oh, dalawa. So kung makita niyo itong account na to, hindi to akin ha. Ulitin ko lang. Today is September 30, 2024. Alas 8 ng gabi, ngayon ko lang natuklasan. So mga kababayan, yun lang po ang aking ipapaalam para sa lahat. Kung ano mang mga transaksyon na gagawin para sa inyo o sa inyo, sa pamamagitan ninyo, lalo na involved ang pera, wala po akong kinalaman dyan. Maraming salamat at bye-bye na po.